Misa, di ba? Ano yung pinaka ayaw mo at saka pinaka favorite mo na ine-exam lagi sa sacristan?
Siguro ang pinakaayaw ko, prayers. Kasi <laughs> yung ibang kasing prayers, hindi ko gano'ng solo. Pero ang pinaka-favorite ko sa lahat, vestments and vessel.
Vestment and vessel, isa sa mga Madali.
Pinakamadali. Pinakamadali.
Maraming sauluhin pero sobrang madali naman siya i-identify din talaga.
Madali naman True.
Diba?
Tsaka pag lagi mo siyang nakikita, ito, maaalala mo kung ano yung, di ba?
Sa akin ano, kung, ay hindi to exam, pero part pa rin to ng formation. Like, yung tinatanong sa akin palagi na, bakit ka nagsakristan? Yun yung pinakamalaking tanong sa buhay ko dahil hindi ko talaga, sa tutusin, sa seryoso to ha, hindi ko to alam kung ba't ako sakristan or ba't ako nandito ngayon. Basta, one day, nagising ako, parang gusto ko na lang magsakristan din. Yun, nagtuloy-tuloy na and nandito ako ngayon. Then, ang favorite ko naman, yun nga, vestment and vessel din. Kasi, kung araw-araw mo naman siyang makikita or napapanood mo sa ginagawa, talagang matatandaan mo pa rin siya kahit bagsak ka man sa formation mo sa vestment and vessel. Pero once na mag-serve ka, at alam mo na yung pare na napakahigpit at may sutana ka na, yun na, talagang pipilitin mo sa sarili mo na maintindihan yung mga bagay na gano'n.
Yun.